Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi napigilan ng komedyanteng si Betong Sumaya ang mapaluha ng bilhin lahat ni Alden Richards ang kanyang paninda online. Ang pagla-live selling ang pinagkakaabalahan ni Betong sa ngayon. Kung ano-anong gamit, tulad ng cap, hoodie, ang mga binibenta niya, at bongga naman, dahil marami nga ang bumibili sa kanya. Naaliw sa klase ng pagla-live selling niya. Guys, kita-kits mamayang nine p m sa ating live selling amazing. Paalala niya nitong Sabado ng gabi sa kanyang Instagram story. At ngayong araw nga ay sinimulan na ni Betong ang kanyang panghihikayat sa mga viewers niya na bumili sa kanyang paninda. Nang biglang may isang netizen ang nag-comment sa I G live niya.
Magkano lahat ng ibebenta mo dyan? R J Richards. R J Richards? Ha! Alden, ikaw ba yan? Magkano lahat ng ibebenta mo dyan, Bets? Alden, ikaw ba yan? Si R J Richards. Siya yun! Sa, ay, sumagot na nga si Alden nga talaga to! My God, Alden! Grabe naman to! Bigyan mo na ako ng forty K. Ha? Sige, Alden. <laughs> Iyak naman ako dun, Alden. Sige, Alden. Sige. Um, oh my goodness, Alden. Napaiyak na naman ako dun. Oh my God, Alden, thank you. Napaiyak talaga ako. Sobra. Sige, Den. Kukumpiting ko, ha. Yun sabi niya kasi worth, <laughs> grabe, worth forty thousand. Thank you, Den. Hala! Nagbayad na! Den, salamat din, ha. From the bottom of my heart and my soul. Maraming salamat. Hindi ko na-expect na na dadaan ka dito. Thank you.
Anong masasabi mo sa balitang ito?